Mais, palay, hanggang sibuyas yan, puro importation na.
Kikita mo na yung pinagpapaguran mo, parang wala lang silbi sa iba. Babaratin ng mga middleman.
Noon, hindi pinapansin ang aming kooperatiba.
Di naman namin sa dating kilala, pero talagang hinanap niya kami na farmers at tinulungan niya kami.
Kinumusta kami pagkatapos ang sabi niya, ano ang mga kailangan ninyo?
Uh, inaalalayan niya kaagad kung paano bumangon. Kaya nga binigyan nga kami ng mga gamit namin tulad ng kuliglig, traktura. At nung nagtagal, may delivery truck na binigay. Kasi nga nung una, ay nag-uumpisa pa lang kami, ngayon na uh, marami na rin kaming iha, ihahaul.
Marami namang nagmamalasakit, pero yung hinahanap natin, yung parang kay Sir Kiko, totoo yung malasakit. Mayroon kaming lalapitan.
Kaya pinagsisikapan namin na sana makabalik siya uh, sa Senado para mas marami siyang matutulungan na magsasaka.